Hello po, ngayong araw pong ito ay nandito po ako sa bayan po ng Daet kasi po sinamahan ko ang aking father. Napupunta po siya dun sa ano, pagawaan po ng national I D at kailangan niya po ng national I D na gagamitin sa senior citizen. Ayan po. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda.
Palagad an date digdi.
Yan po si Lolo Boy. Si Lolo Boy po yan, nagda-drive. Papunta po kami sa sentro kasi nagkuha po siya ng yun pong ano, national I D. Ayan. Gagamitin niya daw sa senior. Wow, si Lolo Boy. Oh. Ito ang bulaklak. Ito gusto. Oh, yung pinya. Ayun, yung pinya malaki. Ayan yung pinya. Oo, sa Pilipinas, siguro. Ayun, mangga. Ayan, mangga. Ayan, sa kabila. Ayan. Mga ukay-ukay. Ukay-ukay. Ayan. Sa palengke. Ayun, may pako.